again Sir, good morning. Ka-ka-ser. ko sa kaya sir. Ak dapat ato gid ko ni ato gane, bukante, saluhan, okay, sir. sa bisyake, sa barangay. Diri sa monitor, oh, monitor, oh. <laughs> mm. well, ko sa, lang sa misinte, lang, lang, Dili lang Dili silingan, pero ako gyung mission, judge, ano City, pero di man madali-dali naman manam lang ba? Permanente lang para makatakot ka pa rin. Manamhan. Nagkiriyang hawanan. Hindi, ako nang tawag. Nagkiriyang hawak sir. Salamat, sir. Salamat sa mga teachers sa uh, nasyonal, mga sir. Maramang nasyonal. Ayan. Yes, sir. do with we

kaya kung nakapanood kayo ng ganitong video, isang challenge yan. na sana ikaw rin gumawa ka ng sarili mo. Um, din man kailangan lahat i-video kung hindi ka vlogger. Pero kung content creator ka, bahagi mo na lang dito. Kasi tayo po ay nakakapag-inspira sa iba. Lalong-lalo -lalo na sa mga kabataan na itong ating adikain ay sundan. Madali lang naman tong gawin. Magamat pwede ka madumihan, kapawisan, mainitan, bukan kahit ano paman pero ang kahalagahan ay pagkatapos ng ating mga gawain ay meron tayong paligid na nalilinisan so kanya akong challenge po sa mga nagatanaw sa lahat ng mga nanonood ngayon ako muna sa susunod tayo na sa karun ako sa susunod kita na po salamat yo on the name ang um, ato ang kanal dari sa sa Vicente Elementary School kung man na ito so minimize na na ako ang pagpost so ka ng mga pakitaan pa ang dagang basura kay kurang eh. so, hindi ka na ang sumeta ako na ako'y na-miss na isa ako'y na-miss na isa ah! so ito na yung ginanao sa kanal no para makuha na ako ang mga mga hulog diri eh. so ang may tubig karoon kaya straight na ang mga na eh na may mga pipila dira gagawin ka na kayo ngunit okay, yung ulang sako na to hindi ka doon na dito hindi kayo daghan kayo namin kayo mungkod na to pero laing dua ka sa akin na mga ni Agi mga adlaw na pick up shout out sa magno family ano ni eh. clean up na shout out sa kanang mga sudyante hindi kay na mga lumulupya dito sa Barangay San Vicente Ako kitang nakakaninggan ba kanina? Ano na po yung isang hobo? Ito na to. Kaya itong malamitan Okay So, clean up all the way d'ry eh. Pati d'ry sa pikas So, oh, ito na to ngayon So, clean up na Nangyayas nga po d'ry patagal dito kung labo mo mo Oh. Uh, Ayan. Malinis. Sana maintain natin. Maintain natin yung kalinisan. Ang punit. Ang basura ko. Ang basura. Support. Zero waste living. Uh, because everything starts with you. Starts with you. Yeah. Thank you for watching everyone.